Bukod sa mga selfies, hindi rin dapat makalimutan tuwing bumibisita sa Baguio City ang mga pampasalubong. Kung hanap ang mas kakaibang pampasalubong, alok yan sa isang exhibit ng SM City Baguio sa mga MSMEs. Merong panregalo para kay Lola, meron din para sa mga kaibigan mong fashionista. At kung celebrity lang din ang usapan, aba, nandyan din si Ninong Ry. Este, Ninong Fry ng Baguio.
What's up, mga inaanak? Punta kayo dito sa SM.
<laughs> Imbis sa pagkain kasi ang ihain, mga necklace at hikaw na gawa sa clay ang kanyang produkto. Mayroon ding pins at stickers.
Siyempre gusto naman natin na lumaganap yung local art business dito. So kaya yun yung pinili namin dito, na i-showcase yung creativity.
Kaya naman ang fan na si Angelica, kasama ang kaibigan mula Pangasinan, bumili na rin ng pampasalubong. Perfect way daw to to celebrate their milestone.
Kaya nga po nung pumunta kami doon, parang familiar po siya. Akala nga po namin una siya po, pero hindi daw. Super bait niya po kasi ano, parang ang friendly po na approach niya sa amin. Kaya nahikayat din po talaga kami bumili sa kanila po.
Para sa mga friends lang po namin, especially, uy!
<laughs> Special someone niya daw.
Ikinatuwa rin ito ng estudyanteng si Jamie.
Because you're helping people in the process.
Kung nagutom naman sa pamamasyal, mayroon din namang foodie festival sa mall. Alok dito ang iba't ibang kakanin, strawberry chili oil, maging suka na hinaluan ng strawberry. Pero kung sweet tooth at mala French vibe ang hanap, maaaring tikman ang macarons ni Charmaine.
Marami din nagkakaroon ng interest lalo na sa macarons. May mga co-bakers din kami na kumukuha din ng macarons sa amin, ganun.
Ang mga ito, parte lang ng malawakang SM for SMEs na layong bigyan ng oportunidad ang maliliit na negosyo.
Naghihintay na rin sila ng break eh. We really need to support them. Every month we have a theme, MSME activations.
Magtatagal ang SM for SMEs hanggang sa ika-18 ng Setyembre, habang sa ika-30 naman ang Foodie Festival. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.